Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong isinampa ni Dominic Roque na cyber libel laban kay Cristy Fermin. Sinagot ni Cristy Fermin ang mga pahayag ni Dominic Roque. Itinanggi ni Cristy Fermin na binanggit niya ang isang alkalde na tinawag na benefactor ni Dominic Roque. Sinabi ni Cristy Fermin na mula nang salatin ko po ang isyu ng breakup ni Bea Alonzo at ni Dominic Roque, ni isang banggit po ng pangalan nitong si Mayor Bullet Jalosjos ay hindi ko binitiwan kahit po initials, kahit po clue tungkol sa kanya, wala po kayong nalaman mula sa akin. Ani Cristy Fermin. Dagdag pa ni Cristy Fermin, napakalinaw po, wala po kaming sinabi na benefactor ni Dominic Roque itong si Ginoong Bong Suntay. Kaya ako po ay nagtataka, bakit nagpa-interview si Ginoong Bong Suntay at si Mayor Bullet Jalosjos na sila daw po ay kinukwestiyon na ngayon ang kanilang mga gender, ang kanilang kasarian. Ani Cristy Fermin. Matapang na sinabi ni Cristy Fermin na hindi ako ang hihingi sa inyo ng patawad, ni paumanhin ipagdadamot ko dahil kahit minsan hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit na pag-aari ng isang baklang politiko. Wala akong binanggit na ganoon. Wala akong sinabing anuman, walang pagdududa sa gender or kasarian noong politiko, wala. Malinis. Malinis na malinis. Ani Cristy Fermin. Matatandaan kahapon May thirty-one, twenty twenty-four ay kinasuhan ng cyber libel ang aktor na si Dominic Roque sa showbiz columnist at host na si Cristy Fermin para sa malicious statements and innuendos na sinabi ng huli sa kanyang online show. Nagpost ang G M A News reporter na si Nelson Canlas ng mga larawan ng aktor na nagsampa ng kaso laban kay Fermin sa kanyang Instagram noong Biyernes ikatatlumpu't isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput apat. Ayon sa G M A News, sa ulat ni Nelson Canlas nagsampa ng cyber libel case ang aktor na si Dominic Roque laban kay Cristy Fermin sa Office of the City Prosecutor ng Pasig City.
Ang ilang malicious statements and innuendos na sinabi ni Fermin sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now na, ang naging basehan ng aktor para magsampa ng kaso, pahayag ni Nelson Canlas sa kanyang Instagram. Matatandaan nagsampa rin ng cyber libel cases ang ex-fiancé ni Dominic na si Bea Alonzo laban kay Cristy Fermin, at isa pang showbiz columnist at host na si Ogie Diaz. At nito lang ikasampu ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, nagsampa rin ng cyber libel case laban kay Cristy Fermin ang celebrity couple na sina Sharon Cuneta at dating Senador Francis Kiko Pangilinan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.